First time ko nakakita din ng ganun kahaba na ahas. Hindi naman 'to ano, mm, gubat.
Meron daw babaeng may bitbit na sako. Nakawala yung ano, nawala yung tali ng sako, nakawala siguro, natakot yung babae. Iniwanan na lang doon basta.
Nagulat kami ng husband ko. Ang dami pong tao doon sa kotse namin. May pregnant din po ako, kaya medyo stressful. Kaya hindi po namin alam kung paano ako sasakay doon sa loob.
Mas natatakot ako yung may makakagat siya ng iba, kaya dinadahan-dahan ko lang talaga siya. Kasi once na nasasaktan na ang isang hayop, magagalit yan siyempre. Kaya ginagamit ko siya ng tela. Pipisilin mo mabuti.
Reptiles, they like going to warm area. So mainit siguro yung dun sa may malapit sa makina ng sasakyan, kaya pupunta sila sa mga ganyang lugar. Yung pagpasok niya dun sa sasakyan, medyo mahirap talaga yan dahil marami siyang kakapitan doon. At alam mo yung paghila sa kanya, kahit na hindi siya ganong kataba, is uh, napakalakas niya. Kung hindi naman gagamitin ang sasakyan, uh, pwedeng pabayaan lang yon at kusang aalis din yung ahas doon. Pero kung hindi naman, isa tumawag ng mga eksperto tulad sa D N R.